Usap-usapan online na diumano'y nagkaroon ng affair si Daniel Padilla kay Alexa Ilacad. Inaakusahan si Daniel ng panloloko sa kanyang ex-girlfriend na si Kathryn Bernardo. Kasunod nga nina Gillian Vicencio, Andrea Brillantes at Ariel Garcia, nadawit naman ngayon si Alexa at diumano'y naging babae rin ni Daniel. Nag-ugat ito sa cryptic post ng sister ni Kathryn kung saan mababasa ang text na, "We know what you did last summer." Tingin ng mga netizen, tungkol ito sa mga year kung kailan nag-cheat si Daniel kay Kathryn. Samantala, sa Facebook post ng netizen na sina Ibarra Lopez, sinabi niyang isang aktres ang umano'y naka-affair ni Daniel noong twenty eighteen. Hindi si Ariel Garcia na asawa ni Patyong sa twenty eighteen dito. Basta malaki rin kokomelo niya. Hahaha, sayang natutunan ko pa naman siya iduluhin, kaya di ko kayang banggitin name niya dito, ani Lopez. Samantala, binasag na ng Vietnamese girl ang kanyang katahimikan tungkol sa kanyang pagkakasangkot sa aktor na si Daniel Padilla. Ayon sa netizens, si Minh Phoung ay naging karelasyon ni Daniel Padilla, habang sila pa ni Kathryn Bernardo. Ayon sa inilabas na pahayag ni Minh Phoung, totoong nagkita sila ni Kathryn Bernardo sa Vietnam nang magbar ang ito, kasama ang mga kaibigan. Ayon pa sa kanya na ang napasukang bar ng aktor ay ang bar ng kanyang kapatid, kaya naman nagkabatian sila. Bukod pa rito ay wala na rin umano silang interactions sa isa't isa, taliwas sa mga kumakalat ngayon sa social media. Iginiit din niya na binati niya si Daniel at mga kasamahan nito roon dahil alam niyang sikat na artista sa Pilipinas si Daniel Padilla. Mula noon ay hindi na rin umano niya nakita pa ang aktor at wala umano silang naging ugnayan mula noon, kaya naman labis siyang nagtataka kung bakit nadadawit ngayon ang kanyang pangalan gayong wala naman siyang kinalaman kay Daniel Padilla. Hiling din niya na sana ay itigil na ang pambabatikos sa kanya at ang mga paninira sa kanyang puri na maaring makaapekto sa kanyang career at buong pagkatao. Matatandaan na nag-umpisang kumalat ang issue sa pagitan ni Minh Phoung at Daniel Padilla matapos ang sunod-sunod na cryptic post ng ate ni Kathryn Bernardo patungkol sa pinaghihinalaang pagloloko ni Daniel Padilla. Kasunod nito, marami na ang pumuna sa pag-like nito sa mga post ng aktor na siyang nagpalakas sa hinalang may tinatagong nakaraan ang mga ito.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!